Mga idol, nagbabalat po tayo ng patola. Ito po, nabalatan ko na, nahiwa ko na. Malalaki po talaga ang hiwa ko sa patola mga idol kasi nalulusaw po ito kapag napapakuluan na eh, pag niluluto na. Ito po, babalatan na, hindi pa tapos, meron pa po ito. Magluluto ako nito ngayon idol. Ito ang uulamin ko kasama ng malunggay. Tapos, sasahugan ko ng isda na inihaw. Inihaw na isda. Yan po ang pananghalian ko ngayon mga idol. Tapos yung niluto ko kanina na isdang paksiw. Yan po yung uulamin ko sa susunod na araw. Kasi hindi naman po mapapanis yun dahil ano po yun eh. Pinatuyong paksiw po yun. Tapos, kaya naman ako bumili nun kasi mura lang po. 3 kilo, 100 pesos. Yun, makakatipid po ako ng sobra-sobrang tipid. Pati mga alaga ko, mga aso, pusa, pati sila makakakain din po nun, yung mga ulo nun. Yun. Ayun po, kayang-kaya ko pong ubusin yan. Masarap po yan pag naluto na. Lalagyan ko po ng malunggay at inihaw na tamban. Nag-ihaw po ako ng tamban eh. Yan mga lods, mag-ingat po kayo kasi bigla-bigla kong umuulan. Ngayon, kagaya ngayon, umuulan po. Mainit po kanina, tapos ngayon biglang umuulan. So mag-ingat po kayo palagi sa inyong mga sarili para hindi po magkakasakit. Uso po ang ubo ngayon, lagnat dahil sa ganyang weather. Yan po. Ano, plano ko po ngayon, pupunta sa kabilang bahay ko. Magwe-welding ako sa tricycle ko kasi sira po eh. Kaso bigla pong umulan, baka makancel po ang pagpunta ko doon or baka mamayang hapon na lang kapag uminit ulit. Dahil pahinto naman na ang ulan eh. Yan po. Tatapusin ko lang to balatan para lulutuin ko na po. Kasi usually kumakain po ako ng tanghalian mga 10:30 or 11. Ayan.
Nagtataka ako mga lods. Ang hina po ng views ko talaga. Talagang pasang awa pa kung maka 100 views sa isang post, sa isang upload ko na video. Pasang awa pa yung 100. Sa isang linggo eh, isang beses lang yata ako nakaka 100. Madalas naman po ako mag-post. Masipag po ako mag-upload. Kaya ang hina lang po talaga ng views. Ayan. Pero ako masipag po ako mag-view, mag-comment sa mga post ninyo. Pero okay lang naman sa akin po yun. Kasi alam ko naman, mga busy-busy, mga tao. Okay lang po yun mga lods. Yan, tapos na po ako maghiwa. Lulutuin ko na po ito. Sinahimay ko naman na yung aking malunggay. Ito po yung malunggay ko. Oh. Ayan, nahimay ko na po. Oh. Malunggay, ayan. Ito po yung ihahalo ko dyan. Tapos yung inihaw na isda. Okay, thank you for watching.